Arestado sa operasyon sa National Bureau of Investigation o NBI Region 11 ang usa ka 30 anyos nga lalaki nga lakip sa top 10 most wanted sa otoridad sa kasong pagpanglugos. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil?
Sara, dili gayud magkumpiyansa sa ubanan bisan pa man kana og paryente. Sanglit sa operasyon sa National Bureau of Investigation 11, usa ka uyuan ang giaresto human matud pa iyahang gilugos ang iyang tulo ka mga babaeng minor de edad nga pag-umangkon. Aminado ang suspect nga nagagamit matud pa siya og illegal nga droga dihang iyahang gihimo ang krimen.
Busas, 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 busas.
Human ang dugayng panahon nga pagtago-tago sa managlahing lugar, malampusong nadakpan sa agent sa NBI 11 sa gikasang operasyon sa Davao City ang 30 anyos nga lalaki. Ang target, dunay arrest warrant sa kasong rape o statutory rape.
Siya sa member siya sa top 10 sa mga aresta, mga most wanted in Region 11. Nasa top 10 ni siya, munang gahapon, yesterday, daghang pulis na abot diri. We want to verify if we are really arrested him. And it was confirmed. Top 10 ni siya. And then, sa area niya, sa Malagusan, dili lang kaning victim sa iyang nilabtan. Napailain ba? And he does that by using drugs.
Ang mga biktima sa pagpanglugos, tulo ka babaeng pag-umangkon ug usa ka silingan sa suspect sa Maragusan, Davao de Oro. Tuig 2018, dihang unang gilugos sa suspect ang iyang usa ka pag-umangkon nga 11 anyos pa ni adtong tungura. Sunod nga sexual nga giabuso sa suspect ang duha pa ka mga manghod sa biktima.
Wa po jud ko nag-expect kay nilakaw ko sa how many years para ma-save na ko akong pamilya. Pero ang nahitabo, sa ako ang paglikod, ako ang mga manghod na po diay. Abi na ko safe na akong pamilya. Pero dili diay. Pero grabe ka mangtas.
Ginahulga matud pa sa suspect ang mga biktima nga pamatyon ang mga miyembro sa pamilya kung musumbong.
Ngano nabuhat nimo ni sa amo ah? <laughs> Sakit kaayo abi na.
Aminado ang suspect nga iyang gibuhat ang krimen.
Dala lang siguro sa kabataan mo. Dili po sa ingon nga planado ba mo nang mukalit ra kuan sa akong una-una ba.
Aminado sab siya nga migamit og marijuana dihang gibuhat ang pagpanglugos sa iyang mga pag-umangkon.
Nagmahay ko ma.
Nagmahay ko. Eh, nganong nabuhat nako to.
Gikumit na sa korte sa Nabunturan, Davao de Oro ang suspect. Walay piyansa ang iyang mga kaso. Sara, nanawagan ang NBI ngadto sa uban pa nga mga nabiktima sa suspect nga modangop silang buhatan alang sa pagpasang-at og dugang kaso. Sara.
Okay, daghang salamat, Argil Relator.